Hindi lahat ng tulala ay iniwan ng juwa. Yung iba, walang pera. O oh, ano? Walang nangungumusta? <laughs> Hindi ka pa kasi mapera. Siguro lalaki yung internet namin. Paano masabi? Laging naglolo ko eh. Oh malaki yung internet namin. Paano mo Laging naglolo ko eh. Oh, oh <laughs> Bakit daw ako nagpupuyat sa gabi? E alam nga naman magpuyat ako sa umaga. Akala nila, mapera ako. <laughs> patala ko din. <laughs> Uy, Beshi, what if naglolo ko pala yung jowa mo, tapos hindi mo alam? Hayaan mo na, ang importante, hindi ko alam. <laughs> ang daming tumatakbo sa isip ko. Nadapapa talaga yung isa. <laughs> Gago! Nabaliw man ako sa'yo noon. Sorry. <laughs> Nalipasan lang ako ng guto. Kapit na barangay eleksyon. Nanasan tayo masugatan, ani. ni gnisi. Murag iringgi ka buhi. Ewan ko ba? Sa tuwing malungkot ako, oh, no. hindi ako masaya. <laughs> bakit daw ako nagpupuyat sa gabi? Eh, alam nga naman magpuyat ako sa umaga. <laughs>